Hello mga palangga, mga pangyaw, kapwa kong mga mutsatsa. Ang taas nito. Tapos nagamit ako ng hagdanan. Oh, ayan. Oh. Hagdanan. So bigyan ko lang kayo ng tips, tips, tips. Yung safe ang ating buhay ba. Kasi yung iba parang baliwala sa kanila na maglinis, ilabas yung katawan. Ako, tumanda na ako dito sa pagganitong gawain sa mutsatsa. Kasi kasama ito sa ating gawain sa kasambahay, lalo na sa OFWs. Teka, ayusin ko muna ha. Na pag naglinis tayo ng bintana, huwag ilabas ang katawan. Kasi yung iba talaga, naghiro-hiro sila ba? Hindi pwede ito. Ito yung nasira na kasi yung original na panlinis ko. 27 years ba naman dito sa service <laughs> all around. Dahil sa binagyo nung nakaraang araw, so nilinis ko muna siya ng tubig yung ano, yung basahan ko ba. Tapos banlaw, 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 tubig, banlaw, banlaw. So ito na yung finals ko na may gamitan ko na siya ng glass cleaner. Kasi pag na-applyan siya ng glass cleaner, hindi madaling kumapit yung mga alikabok after mo malinis. Kasi final na ito eh. Tips lang ito sa mga young ones. Yung mga bata-bata pa ba? Ay, hindi. Yung mga bagong salta. OFWs. Kasi may amo talaga na palinisin ka talaga, walang excuses. So, bigyan ko kayo ng tips na pahalagahan ng buhay natin. Oo, senior citizen na ako, pero ayaw kong maunsyami yung buhay natin. So, ito, umakyat ako ng hagdan na ilan yung 1, 2, 3, 4. 4. Tapos dito, ganito lang mga palangga. Yung hindi kaya sa kamay natin, lalo na ako kasi member ako ng Unano. Sprayan ko muna yung basahan para tipid kasi kung doon sa salamin ko i-spray, parang maraming maubos. So dito muna, yung hindi kaya ng kamay, gagamit tayo ng ating saklolo na panungkit. Panungkit ito, oh. So yung hindi kaya, unahin mo na yung malayo pa. Yung hindi maabot, unahin mo na sa panungkit. Dahil mahirapan ka kung ipahuli siya. Magkaroon pa ng bakat-bakat yung kamay mo dito sa bandang katawan mo ba. So, ganito yung tips ko sa inyo mga palangga. Alam ko marami namang marunong, marami alam ko, alam ko. Pero yung mga baguhan, baguhang salta dito sa ibang bansa, Lalo na sa mga Chinese family. Kailangan na talaga nila na linisin yung bintana. Hindi naman lahat. Parang mga 90% na Intsik, gusto talaga nila linisin yung bintana. Hindi lang yung sa Chinese New Year. Talagang porsigido kang linisin. Yung iba, ay huwag daw kasi nakakatakot. Baka malaglag. Lalo na ito, nasa mataas na floor ako. Yung mga matataas na floor, extra careful. Ang purpose ko nitong pinaulit-ulit kasi para mabura yung spot-spot doon sa, alam mo na, itong building na to, 50 years na raw mahigit. Tapos yung salamin na ito, nag-move kami, bagong kabit. Pinalitan kasi nga nag-wall renovation. Maraming parang crack-crack. Ah, hindi naman masyadong, para bang nahulugan ng mga bato-bato. And then, nag-request si amo na papalitan siya. So, 20 years na ako dito sa building na ito. O sa bahay na ito ni amo. Pero 27 na ako katuig dito sa amo ko. 27 years na ako, 27 years na ako sa kanila. Walang exemption na huwag linisin, talagang linisin. So ito, okay na to dito sa malayo. Tapos para mabilis, dito sa malapit, meron ano dito, oh. Ang hirap tanggalin, parang ano ng ibon ba? Siguro may ibon nag-ikot sa taas kanina. Natalikod lang ako, nag-ikot na sila. Tapos may bakat dito, oh. So in short story, ganito ang tips ko. Hindi ako naghiro-hero ha. Concern lang ako sa mga binabaliwala yung buhay nila. Kasi dito sa Hong Kong, marami nang nangyari na kesyo nagkamali, nadulas. Kasi yung iba, ilalabas talaga yung katawan nila. Hindi pwede yun. Diyos ko po. Buhay is mahalaga. So ako, hindi ako ano, katawan lang talaga. Oh, katawan talaga. <laughs> Nagkamali. Gaya nito, kamay lang talaga, panungkit. Tapos hindi kasi ako komportable pag ganito. Sus, ngawit-ngawit na nga yung kamay ko eh. Kasi mabigat yung dulo nito, oh. Kasi nga, lalo na pagbasa. Yung basahan na basa, tapos itungtong mo dito. Diyos ko, para ako nagkaroon ng kulani sa kilikili. Kasi mabigat. Lalo na doon sa master bedroom. Talagang malapad masyado. Ito, hindi masyado. Kaya tinanggal ko yung dugtong dito sa isa kasi dagdag bigatin yun eh. So ito, malinaw na siya oh. Malinaw na siya, wala nang gaanong, hindi man 100% matanggal yung Wala na talaga. Oh, ayan, malinaw na. Natanggal na yung parang ispat-ispat. Para na siyang walang ano, oh. Pag tingnan mo dito, parang wala na siyang salamin. Sa sobrang linis. So, dahil sa gusto kong kamayin dito sa malapit sa akin, kasi mas maigi talaga pag kamay dahil ano siya, madiin mo ng bonggang-bongga. So, ito nang nangyari. Basta pag malayo, gamitan ng panungkit. Pag dito sa malapit, maganda sa kamay. Dito lang ako sa tela. Kasi dito, pwede din naman dito, oh. Kasi nasa, ano mo yan, maabot mo na eh. Isprayhan siya ng salamin kasi final yung ito. Hinihingal ako sa bigat ng basahan. Yung panungkit. So, tingnan mo, ang ganda ng resulta. Kasi nilinis ko muna ng paulit-ulit yung basahan ng tubig na medyo may sabon-sabon na dishwasher. Yung pang-dish, yung plato. Lagyan ng kunting bleach yung aking tubig. Tapos, ito na yung final. Oh, ang ganda talaga ang linis, oh. Ito lang ang sandata natin sa ating mga amo. Pag ano yung gusto nila, basta sa tingin mo eh, kaya mo naman. Yan, makulimlim na naman. Hindi bali pag umulan. Kailangan talaga ako dumikit na yung aking damit. So, ito na guys. Ang technique talaga nito. Dito sa loob, okay lang, maganyan-ganyan tayo. Pero dito sa labas, hanggat maaari, ganyan lang siya, oh. Yung katawan ko nasa loob ko, nasa loob ng, tapos yung kilikili ko, nakadiin sa gilid ng bintana, sa loob, hindi sa labas. Ayan, oh, tumingin ako sa inyo. Eh, kasi maliit akong babae. So, halfway lang yung kamay ko makaabot doon. So, gagamit ako ng panungkit. Pero maraming nagsaway sa akin ng mga nakakita na huwag mo nang linisin sa labas, ate. Sa loob lang. Sabi ko, kahit araw-arawin ko pa yung linis yan sa loob. Yung pinakamarumi na sa labas, parang useless din. O, ito pa, binuksan ko na kasi para maabot ko yung ano nga. Binuksan ko siya kasi dito na naman ako. Pero yung katawan ko, hindi ko talaga siya nilalabas. Kasi ang bigat ng katawan mo, baka makaramdam ka ng parang nalulula ka. Kasi ang taas talaga dito yung sa baba, yung tao sa baba, parang ang liit-liit na niya. So ito ganyan lang. Dahil malinis na talaga siya. Yung final ko kasi yung glass cleaner. Ayan. That's it for today's video.
Kung malinis na talaga siya, bongga-bongga, kahit na i-revise pa sa ating mga amo. Kasi mayroong mga amo na malas daw sa kanila pag marumi yung bintana. Mamalasin daw, parang hindi daw maliwanag yung kanilang buhay. Magulo pa sa gera ng kudeta. <laughs> So, iyon na guys, ang tips ko sa inyo ha. Huwag ilabas yung katawan, yung kamay lang ninyo ilabas para yung buhay mo ihahaba pa. Ang dami pa nating mission sa buhay. Yung ibang nahulog, Diyos ko Lord. Para bang hindi ko alam kung tuusin yung mga dumaan ng agency. Tinitry ako kasi hindi ako dumaan ng agency. Direct ako sa Singapore to ano, Manila to Singapore, nag-direct ako kasi tourist. Tourist ako sa Manila to Singapore. Tapos dahil sa mahal yung gasto, after ng 2 years ko doon sa Singapore, nag-apply ako ng agency pero wala na silang pidos-pidos ba. Wala nang mga ganito ganyan, anong gagawin, wala na. Tapos dahil sa pag daw babalik daw ako sa Pilipinas, doon ako <laughs> maggagaling papunta ng Hong Kong. Mayroong additional na bayad. Tapos yung passport ko doon sa Singapore, doon ko na pina-amend kasi tourist nga naman. Pina-amend ko doon yung charges ko ng agency na nakahanap sila ng amo ko dito. Kasama na yung ano nun, fly now pay later, 3 buwan salary deduction yun. So fast forward tayo, dumating ako dito sa Hong Kong 1994. Tapos yung una kong amo, ang liit ng mga bintana. Maliit talaga, wala ka talagang kakaba-kaba. Hindi kagaya dito na ang lalapad. Oh, Diyos ko, purgoso marimar, tabang panabang mananabang. Pag matanda na kasi, ang dami nang naramdaman. Hindi naman pwedeng sabihin na ayaw ko yung linisin. Baka sabihin ng amo mo na, sige, maghanap ka na lang ng pipirma sa iyo. Pero ako tiniis ko na lang. Kasi sabi nila, mag-antos para masantos. So ito na guys, malinis na siya oh. Kita mo wala akong nilabas na, hindi ko nilabas yung katawan ko. So for today's video, tingnan mo oh, yung bintana. Ang linis talaga. Ayan oh. Malata mo nang marumi kasi parang cloudy siya. So yun lang ang tips ko sa inyo guys. Huwag ilabas yung katawan nyo pag naglinis. Okay, thank you very much. Bye-bye. Yung aking kamay, ayan, allergy talaga. Yan ang palagi kong sinasabi na dahil sa matanda na nagka-allergy. Ito yung attire ko pag naglinis, nakaduster para mabilis gumalaw. <laughs> Okay.
Thank you very much. I love you all. Thank you for watching. Basta wag ilabas ang inyong mga katawan. Swerte yung mga hindi pinapalinis ng mga bintana. Swerte talaga sila. Sa akin kasi, nilinis ko naman talaga. Tapos pag may time na tinatamad ako, sabi ko, wag na, maulan naman, maulan. Tapos nakalipas yung ulan, nakalipas hanggang sa parang sabi ko, hindi ko na lang linisin. Hindi naman naglinis yung mga iba. Eh yun, sinabihan na ako. Bumili na siya ng panungkit. Sabi niya, "I buy for you to use, to clean, blah, blah, blah." Sabi ko, na, may binili na ako noon. Kaya lang hindi ako naglinis kasi parang iba yung panahon. Nag-alibay pa yung lola niyo, ah. Nag-alibay pa. Pero hindi uobra sa kanila yung alibay-alibay. So, ayan, malinis na. Pati nga dito sa ceiling, oh. Yung arkoba. Nalinis ko na yung sama, ah, sama. <laughs> Nalinis ko na lahat yan. Yung amag-amag na yan na grabe yung diskarte ko. Kasi nga, hindi maabot siya eh. Yung panungkit, pag isungkit mo siya, hindi kasing ano sa pag ikamayin mo talaga. So, maputing maputi na siya dyan. Wala na yung parang mapa ng Bohol, mapa ng Cebu, mapa ng Pilipinas. Wala na. Ayan, malinis na talaga. So, yan ang tips ko for today. Napadaldal ang lola nyo. Thank you very much. Sorry, sorry, sorry.